Hello mga kabatang helmet! Syempre today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga enepala sinasawsaw namin ni Videographer. At syempre kagabi nga no, nakasama natin sa live, no, Videographer.
Mhm.
Biglaan yun mga kabatang helmet, on the spot talaga na tumugtog virtually si Doc Cielo Magno sa ating YouTube channel. Kaya maraming maraming salamat po kay Prof. Doc Cielo Magno, di ba Videographer?
Yes, maraming maraming salamat po.
At kung nabitin kayo dyan, mga kabata helmet, naku po, abangan nyo po weekly, no, Videographer, si Prof.
Mm.
Doc Cielo Magno sa kanyang YouTube platform. Hindi lang sa YouTube, meron din siya sa Facebook ay sa TikTok.
Wow.
Pero eto nga, Videographer, magkakaroon nga siya ng weekly, oh, pa-concert of bongga yan sa kanyang YouTube channel.
Hmm, yes. Wow.
Kaya dapat lagi kayo naka-follow, like, subscribe sa kanyang YouTube channel, Cielo Magno, di ba, Videographer?
Yes.
Para makita niyo naman yung pangmalakasan na other side ni Prof. Doc Cielo Magno, di ba? Nakakatuwa talaga kagabi, Videographer, no?
Nakakatuwa.
Happy-happy lang talaga, chill-chill lang.
Oo.
Na kung nakikita niyo madalas si Prof. Doc Cielo Magno na graph, nag-explain ng mga major issues, talagang seryoso, kilalahanin niyo naman yung other side niya as a musician, di ba, Videographer?
Oo naman, multi-talented.
Kaya, yes, multi-talented yan. Kaya dapat naka-follow kayo sa kanyang mga social media platforms. Nakakabitin, no?
Oh, nakakabitin nga, eh.
Sa mga hindi nakapanood, ito yung mga highlights natin kagabi. Ayan, naka-live na po tayo sa YouTube.
Ah. <laughs> May pusang manok sa tabi ko.
<laughs>
Ayan, ayan ang pusang manok.
Ay, ang cute!
Oh.
Ano pong breed niyan, Doc?
Ragdoll.
Ay, ang cute.
Ang kulit, eh.
Dok, nakikita niyo po yung sarili niyo po?
Oo.
Okay po. Nagre-live po ako eh. Kasi di po kayo makakapasok doon sa kanina ko pong live.
<clears throat> Pero yun na yung iniisip ko sa susunod, saxophone. May accompaniment yun, eh.
Apa.
So <chuckles> ayan.
<laughs>
<laughs> Test ba natin?
Ay, sige po.
<laughs> Sandali, sige magsalita ka lang diyan.
Sige lang po, Doc. Sige po. Oh, magsasalita lang muna daw ako rito.
<clears throat>
<laughs> Uy, mega love shoutout po sa lahat ng mga viewers po dyan sa baba.
May music nga, live nga 'to, eh, live music. Oh, ha? <laughs>
Dok, wala pong painom.
Ah, dapat nga may painom. Ano bang concert na walang painom?
<laughs>
Inom ka naman, Batang Helmet. <chuckles> Friday Friday live ano tayo tapos wala tayong painom?
<laughs> Tequila daw po, Dok.
Oo nga, nasaan na?
Wala, Dok, eh, alcohol lang na eh.
Hello po.
<chuckles>
<clears throat> 'Tong si Batang Helmet, eh, mag-aaya ng ano, walang painom.
Wala, Dok, pulutan lang.
<chuckles> OPM ba tayo?
Sige, Dok. At ano?
Ah, aha. <laughs>
Woo! Woo!
Haba.
<laughs>
<chuckles> Okey na, okey na. Ba't ngayon mo lang nilabas yung marakas mo? Dapat kanina pa para
<laughs> Hindi ako makatayo, Dok, eh.
may kasabay ako.
Salamat.
<chuckles> Sa susunod na po next week, mag-test tayo uli. So, sa Sunday.
Sa YouTube channel mo, Dok.
Oh, sa Sunday sa YouTube channel ko para matest natin yung mga ano, merong equipment, eh, para balance yung saxophone at saka yung ano, accompaniment. So, try natin sa Sunday ng hapon, mga 6:00, 7, 'yan, 7 sa ano, sa YouTube channel ko naman. Ikaw naman pumunta dun, ikaw yung DJ. <laughs>
<laughs> Ibababa ko na lang yung link nyo po, Dok, para alam po nila.
Ayaw mong sumama.
<laughs> Pupunta na lang ako sa inyo, Dok.
<chuckles> Pwede rin.
<laughs> Palakpak.
<laughs>
Nakakabitin, no? So, ayan nga mga kabatang helmet. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay niyo, helmet in the book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Dapat minsan chill-chill lang talaga tayo, no?
Oo naman.
Sobrang dami na kasi iniisip ng Pilipinas eh.
Mm.
Minsan, nakakalimutan na rin natin mag-relax.
Chillax muna.